Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga mahahalagang kontribusyon na may kaugnayan sa pag-unlad ng kabihasnang Asyano mula sa pagkabuo nito. Matutunan din sa video na ito ang kahalagahan ng kanilang kontribusyon na may relasyon tungo sa makabagong panahon. Ano-ano kaya ang mga kontribusyon ng mga Asyano sa sinaunang panahon? Anong imperyo, kaharian o dinastiya ang may pinakamahalagang ambag sa sangkatauhan? Upang masagot ang ating katanungan, ating unahin ang mahalagang kontribusyon ng Kanlurang Asya. Halina't ating tuklasin ang mga ito. Sa Imperyong Sumerian na naitatag noong tatlong libo't limandaan B C E, nariyan ang cuneiform, gulong, sistema ng panukat ng timbang at haba, at paggawa ng dike. Imperyong Akkadian, nagtatag ng lungsod-estado para magkaisa ang mamamayan, pinaunlad ang sistema ng pagsusulat, at pag-usbong ng literatura. Sa Imperyong Babylonian, ay nariyan ang Code of Hammurabi na may dalawandaan at walumpu't dalawa na batas, at maikakategorya ito bilang retributive justice o paggawad ng katarungan batay sa bigat ng kasalanan. Imperyong Assyrian. Kauna-unahang pangkat ng tao na nakabuo ng epektibong sistema ng pamumuno sa imperyo, epektibong serbisyong postal, gumagamit ng dahas at bakal, nagtayo ng kauna-unahang aklatan, nagpatayo ng mga maayos at magandang kalsada. Imperyong Chaldean. Nariyan ang Hanging Garden of Babylon, ito ay ipinagawa ni Nebuchadnezzar para sa kanyang asawa na si Amytis. Nalinang ang konsepto ng zodiac at horoscope. Naipagawa ang ziggurat na pinangalan ng Etemenanki. Itinuturing itong Tore ni Babel sa Biblia. Imperyong Lydian. Nariyan ang sistemang barter, at paggamit ng barya sa pakikipagkalakalan. Imperyong Phoenician. Ang pinakamahalagang ambag nila ay ang alpabeto, ito ang naging batayan ng mga kasalukuyang alpabeto. Konsepto ng kolonya na nangangahulugan ng istasyon o bagsakan ng mga kalakal, at naglalakihang sasakyang pandagat na tinatawag na barko sa kasalukuyan. Imperyong Hebreo.
Biblia ang naging pundasyon ng kanilang pananampalataya, at pagsamba sa iisang Diyos o monotheism. Hittite. Natuklasan nila ang bakal, pagkilala at paggalang sa iba't ibang wika dahil ginamit ito sa mga komunikasyong pandiplomasya, pagkakaroon ng titulo ng lupa at mga talaan nito, imbentaryo ng lupain at pananim na naging batayan ng pagbubuwis ng ari-ari ang nakakabit sa lupa. Persian, circa limandaan at limampu hanggang tatlondaan at limampu B C E. Sila ay nagpagawa ng mahabang kalsada na nagdugtong sa mga lungsod ng Persia hanggang Ephesus, pilak at gintong barya sa pakikipagkalakalan, satrapy na hinati sa mga lalawigan ang buong imperyo at pinamunuan ng isang satrap, nagpagawa ng mag-agarang palasyo at gusali tulad ng Persepolis. Nagbigay diin sa karapatan at demokrasyang pamumuhay ng lipunan. Magtungo naman tayo sa mahahalagang kontribusyon sa Silangan at Hilagang Asya. Unahin natin ang mga dinastiya sa China. Dinastiyang Zhou o Chou. Naniniwala ang mga tao sa Mandate of Heaven o basbas ng kalangitan na ang emperador ay namumuno sa kapahintulutan ng langit. Naimbento ang bakal na araro, sandatang crossbow at chariot. Nagpagawa ng irigasyon, dike, at mga kalsada. Umusbong dito ang mahalagang kaisipang Confucianism, Taoism, at Legalism na humubog sa kamalayang Chino. Dinastiyang Qin. Pinatupad ang pilosopiyang legalism, ipinatayo ang Great Wall of China, sinimulan ang sistemang scholarship, binuwag ang feudalismo at pinailalim sa kapangyarihan ni Shi Huangdi ang lahat ng lupain. Sa dinastiyang ito, dito nakuha ang pangalan ng bansang China. Dinastiyang Han. Sa panahong ito naimbento ang kauna-unahang lexicon o diksyonaryo, papel, porselana, at water-powered mill. Nagsimulang magkaroon ng mga pagsusulit para sa serbisyo sibil o paglilingkod sa pamahalaan. Dinastiyang Sui. Nagawang pag-isahin muli ang watak-watak na teritoryo ng China o konsolidasyon. Itinayo din ang Grand Canal. Dinastiyang Tang. Naimbento ang woodblock printing na siyang nagpabilis ng paggawa ng mga kopya ng anumang sulatin. Nailimbag ang kauna-unahang dyaryo. Dinastiyang Song. Patuloy ang pamumulaklak ng sining at panitikan. Naimbento ang gunpowder. Nagsimula ang tradisyon ng foot binding sa mga babae. Umunlad ang agrikultura at kalakalan sa bansang Pilipinas. Dinastiyang Yuan.
Ito ang unang banyagang dinastiya ng China na itinatag ni Kublai Khan na isang Mongol. Nagkaroon ng maraming manlalakbay at isa na doon ang sikat na si Marco Polo. Dinastiyang Ming. Naitayo ang Forbidden City na naging tahanan ng emperador. Pinag-ibayo ang paglinang sa sining, kalakalan, at industriya. Nagawa ang mamahaling seramiko na naging pangunahing kalakal sa buong mundo. Tingnan naman natin ang mga dinastiya sa Korea. Gojoseon o Lumang Joseon, isa sa pinakamalakas na dinastiya sa Korea na itinatag ni Dangun noong panahon ng Bronze. Ang tatlong kaharian Goguryeo, Baekje at Silla. Pinamunuan ng mga aristokratikong mandirigma. Hiniram nila ang sistema ng pamahalaang Han sa China, Buddhism, at tradisyon ng pagsusulat ng kasaysayan. Ang pinag-isang Silla, pinamunuan ng isang magaling na hari kaya't nasakop nito ang mga katabing kaharian. Napag-isa ang halos kabuuan ng Korea. Dinastiyang Balhae, itinatag ni Daejoyong. Ang kultura nito ay pinagsanib na Tang at Goguryeo. Noong ikasampung siglo nasakop ito ng mga nomad-ikong Khitan. Goryeo o Koryo. Itinatag ni Wang Geon. Nakalikha ito ng sariling estilo ng porselana na tinatawag na Celadon. Dinastiyang Joseon o Yi. Pinakamahabang dinastiya sa Korea. Sa panahon ni Haring Sejong, siya ay tinaguriang ang Dakila. Naimbento ang alpabetong Korean, ang Hangul o Hunmin Jeongeum. Samantala sa Japan naman, nariyan ang liping Yamato at Nara. Namayagpag ang eleganteng pagsusulat ng tula, sining ng calligraphy at pananamit. Naisulat ang dakilang nobela na The Tale of Genji. Lumitaw ang grupong Bushi at Samurai. Nabuo ang tradisyong militar na nakapaloob sa Bushido, alituntunin ng karangalan kung saan mahalaga ang katapatan, karangalan at katapangan. Magtungo naman tayo sa mahahalagang kontribusyon sa Timog Asya. Panahong Vedic. Ito ay panahon ng karunungan o Vedas. Ang pamumuhay ng mga Indo-Aryan ay pagsasaka at sila ay natutong mamuhay sa pamayanan. Panahong Epiko. Ang mga ulat tungkol sa pamumuhay ay galing sa mga epiko, tulad ng Ramayana at Mahabharata. Pagtatag ng sistemang caste. Nahahati ang lipunan sa apat na pangkat. Una ay Brahman o pari, ang pinakamataas. Pangalawa ay Kshatriyas o mga mandirigma. Pangatlo ay Vaishya o mga mangangalakal o magsasaka. At ang pang-apat ay Sudras. Ito ay mga alipin o pinakamababang uri ng mga tao sa lipunan. Mayroong ding outcast o untouchables. Sila ay hindi kasali sa caste, mga gumagawa sa mga gawain tulad ng paglilinis ng daan at palikuran.
Imperyong Maurya. Niyakap ng panahon na ito ang Buddhism. Tinuruan at tinulungan ang mamamayan at nagpadala ng mga misyonero sa Ceylon, Sri Lanka ngayon, at Burma. Imperyong Gupta. Naganap ang Golden Age o Gintong Panahon. Umunlad ang agham sa panahong ito. Maunlad ang mga larangan ng astronomiya, matematika, at siruhiya o surgery. Ang mga Mongol at Imperyong Mughal. Ipinatupad ng pinunong si Akbar ang kalayaan sa pananampalataya. Ipinatay ni Shah Jahan ang Taj Mahal para sa kanyang asawa. Si Aurangzeb naman ay ipinagbawal ang sugal, alak, prostitusyon at sati. Tingnan naman natin ang mga mahahalagang kontribusyon sa Timog Silangang Asya. Kaharian ng Vietnam. Pinagkuhanan ng mga hilaw na produkto na dinadala sa China, namana ng mga Vietnamese sa mga Chino ang paggamit ng apelyido, relihiyon at iba pang impluwensya. Kaharian ng Funan. Naging malakas ang kapangyarihan ng Funan dahil sa tulong at impluwensya ng kulturang Indian at China. Imperyong Angkor o Khmer. Ang Angkor Wat ang pinakadakilang ipinagawa sa panahong ito. Ito rin ang pinakamatanda at pinakamalaking istruktura pang-arkitektura sa daigdig. Kaharian ng Pagan. Ito ay may pamayanang agrikultural na may iba't ibang uri ng arkitektura. Kaharian ng Ayutthaya. Itinatag ang Dharmasastra, isang kodigong legal batay sa tradisyong Hindu at Thai. Naging pamantayan ito ng batas sa Thailand hanggang ika-isang libo pitundaan at animnapu't pitong siglo. Ang kanilang monument at temple ay nagpapatunay ng ambag ng kahariang ito. Imperyong Srivijaya, kinikilala bilang dalampasigan ng ginto dahil sa mayaman sila sa mina ng ginto. Naimpluwensyahan sila ng relihiyong Buddhism ng China. Kaharian ng Sailendras. Isa sa pamana ay ang Borobudur, isa itong banal na kabundukan. Imperyong Majapahit, dating may hawak sa Spice Island, at binubuo dati ng mga bansang Laos, Vietnam, Cambodia, New Guinea, Sulu at Lanao. Ang Malacca ay kilalang sentro ng pangkalakalan. Ang Pilipinas, bago ang fifteen sixty-five, ay binubuo ng Luzon, Visayas at Mindanao na kung saan ang Mindanao ay ang tanging yumakap sa Islam. Nagkaroon ng impluwensyang Chino sa kulturang Pilipino at impluwensyang Muslim sa pamumuhay. Ang mga kaganapan at mga ambag ng bawat imperyo, dinastiya at kaharian ay siyang humubog sa bawat kanya-kanyang bansa na lalong pinaunlad at nililinang hanggang sa kasalukuyan. Ikaw, anong kaharian, dinastiya o imperyo ang sa tingin mo ang mas maraming ambag sa kabihasnan? Kung nagustuhan ang video na ito ay maaari pong mag-like at mag-subscribe para mapanood ang mga susunod pang mga video. Maraming salamat sa panonood.